Isa kang OFW, tapos ikaw yung breadwinner ng family mo. Isa sa pinakamabigat na responsibilidad ng isang tao ang pagiging isang breadwinner. Kasi sa responsibility na meron ka, ikaw bahala sa lahat ng pangangailangan ng pamilya mo. At ikaw din ang bahalang sumolusyon kung sakaling nagkakaroon ng anumang problema. Sa'yo lahat tatakbo yan. Ikaw lahat ang lalapitan yan sa oras ng mga pangangailangan nila kasi wala naman silang ibang inaasahan kundi ikaw. Dahil ikaw yung tumatayong breadwinner nila. At ikaw, dahil tinanggap mo yung responsibility na yon, wala kang choice kundi gampanan sa abot ng makakaya mo. At syempre wala din naman problema doon kasi nga pamilya mo sila at bilang pamilya, kailangan masigurado mo na okay sila at maibigay mo yung lahat ng pangangailangan nila, kasama na rin yung paglutas doon sa mga nagiging problema sa loob ng pamilya nyo. Alam nyo, hindi natin matatawaran yung kakayanan ng mga kapatid nating OFW na breadwinner kasi napakalaki ng responsibilidad na meron sila pero kinakaya nila. Talagang hindi yan humihinto maghanap ng pagkakakitaan. Masigurado niya lang na magagampanan niya ng maayos yung tinanggap niyang tungkulin. Yung tapang at dedikasyon na meron sila, para sa akin, extraordinary yun. Kasi hindi lahat ng tao kayang gumanap ng ganong kalaking responsibilidad sa buhay. At ginagawa nila lahat ng iyon na hindi nag-aantay ng anumang kapalit. Basta makita lang nila na okay yung pamilya nila, masaya yung pamilya nila, o nakakaraos, ayos na sa kanila yon. Parang satisfaction na sa kanila yung makita niya na nasa mabuting kalagayan yung pamilya niya. At kadalasan sa kanila, inuuli na nila yung mga sarili nila. Basta sisiguraduhin muna nila na nagampanan nila yung tungkulin nila dun sa mga pamilya nila bago nila iisipin yung para sa kanila. Marami silang isinasakripisyo para sa sarili nila para lamang magampanan yung ibang pangangailangan ng bawat tao na nakaasa sa kanya. Kaya kung kayo may pamilya kayong OFW at siya yung breadwinner ng pamilya nyo, huwag kayong tumigil na magpasalamat sa kanya. Dahil sa likod ng mga ginagawa niyan, ang daming sakripisyo, ang daming tinitiis niyan, ang daming pagpapakasakit niyan bago niya maibigay lahat-lahat ng mga pangangailangan niyo. Kung may pagkakataon na pwede kayong makatulong sa kanya, kung halimbawa makapagtayo kayo ng maliit na Negosyo para kumita kayo ng extra para kahit papaano makatulong kayo sa gastusin sa loob ng pamamahay nyo. Malaking bagay sa isang OFW na breadwinner na matulungan nyo sila dahil ang mga OFW na ganon, hindi hindi yan magrereklamo. Talagang yung pagyakap niya sa responsibilidad na yon, paninindigan niya yon hanggang huli. Dito kasi sa abroad, hindi naman laging bata ka eh. Darating yung point na magiging kalaban mo na yung kalakasan mo, magkakaroon ka na ng mga karamdaman at yung mga dating ginagawa mo, hindi mo na kayang gawin ngayon dahil nga medyo nagkakaedad ka na. So sana bago umabot sa punto na ganon, makapag-isip kayo ng paraan para matulungan nyo sila para kung sakaling umabot man sa punto na hindi niya na kayang tustusan lahat ng mga pangangailangan nyo, meron din kayong pwedeng pagkuhanan ng ikakabuhay nyo. At isa sa pinakamasakit at malungkot na pwedeng mangyari sa isang breadwinner na OFW, yung uuwi ka sa pamilya mo dahil hindi mo na kayang magtrabaho dito sa abroad nang wala kang ipon. At dahil nga hindi ka nakapag-ipon dahil sa pagganap mo doon sa tungkulin mo at niyakap mo lahat ng responsibilidad na meron kayo, so uuwi ka ngayon nang walang-wala ka. Yung pagpapakahirap mo dito sa abroad, napunta lang lahat sa pagganap mo ng tungkulin mo. At syempre kahit ganun man yung nangyari na umuwi ka na wala kang naipon dahil sa pagganap mo sa tungkulin mo, masaya ka pa rin dahil alam mo sa sarili mo na ginawa mo yon para sa mga mahal mo sa buhay. Pero minsan merong mga kaganapan na yung isang breadwinner na OFW uuwi na ng Pilipinas dahil umabot na yung hangganan niya dito sa abroad at yung mga tao na dati umaasa sa kanya, itinuturing na siya ngayon na walang kwenta dahil wala na siyang trabaho, wala na siyang maiambag at hindi niya na nagagawa yung mga ginagawa niya dati. Well, hindi naman lahat ng pamilya ganon. Merong mga pamilya na kahit umabot sa punto na uuwi yung isang breadwinner na OFW na walang naipon, hindi-hindi nila yan pababayaan. Talaga namang habang buhay nilang pasasalamatan yung nagawa para sa kanila ng isang OFW na breadwinner. Pero hindi rin naman natin maitatanggi na may mga pamilya na yung pagpapakasakit ng isang OFW dito sa abroad na ibinigay niya yung lahat para sa kanila, tapos biglang uuwi siya ng Pilipinas dahil hindi niya na kayang magtrabaho dito sa abroad. Tapos ang magiging tingin sa kanya, pabigat, walang trabaho, at hindi na nakakatulong. So hindi na nila nakikita yung nagawa ng Isang OFW na nagpakasakit dito sa abroad na inilahan niya yung buong pagpapakahirap niya dito sa abroad para sa kanila. Kaya kung isa ka sa may mga pamilyang breadwinner na OFW at isa ka sa natulungan niya, isa ka sa mga napagtapos niya ng pag-aaral, isa ka sa mga itinayo niya kaya nandyan ka ngayon sa kinalalagyan mo, huwag niyong pababayaan yung mga pamilya niyo kapag hindi na nila kaya dito sa abroad at kinailangan na nilang bumalik dyan sa Pilipinas at umabot sa punto na sila naman ang mangangailangan ng tulong o pagkalinga. Balikan nyo sila. Sila naman yung alagaan nyo, iparamdam nyo sa kanila yung pasasalamat nyo at busugin nyo sila sa pagmamahal. Dahil yung ginawa ng isang OFW na breadwinner para sa inyo, hindi biro yun. Marami siyang pinagpakasakit dito sa abroad bago niya nagampanan lahat ng tungkulin na yon, bago kanya napagtapos ng pag-aaral, bago kanya natulungan tumayo sa sarili mong mga paa. Talagang ang dami niyang sinakripisyo dito sa abroad. Kaya pag matanda na at hindi na kaya ng katawan niya na magtrabaho dito sa abroad at kinailangan ng umuwi dyan sa Pilipinas, sana iparamdam mo yung halaga niya. Iparamdam mo sa kanya na na-appreciate mo lahat ng ginawa niya para sa inyo. Mga boss, hanggang dito na lang uli yung vlog natin. Walang sawang pasasalamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa atin. At sana dun sa mga may pamilyang OFW na breadwinner, huwag kayong magsawang magpasalamat sa kanila. At mga boss, yan, sa mga hindi pa nakaka-follow sa atin, keep on following mga boss, samahan nyo kami dito dahil kaming mga lehitimong willing mapagod sa abroad dito, bibigyan namin kayo ng motibasyon at inspirasyon. At sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga, pagpasok ng trabaho nyo, siguradong sisipagin kayo dahil dito makikita nyo lang yung realidad ng abroad. Kung ano man yung nangyayari dito sa abroad, pinapakita natin. Maganda man o hindi mga boss. At syempre kasama na rin itong pagbibigay natin ng konting motibasyon para sa mga OFW at para sa pamilya ng bawat OFW. Maraming maraming salamat mga boss. See you next vlog. At bago ko tapusin itong vlog na to, isang pagsaludo muna sa lahat ng mga OFW na breadwinner. Kahanga-hanga po yung kakayanan nyo, na gampanan yung tungkulin ng isang breadwinner.
Like, follow, share.